Hello mga kafarmilya! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So nandito tayo sa Kakawan at magbibigay tayo ng update kung kumusta na ba sila pagkatapos naming itanim ito 15 months ago. Magbibigay din ako ng kung ano bang mga problemang na-encounter namin, ano bang limitations namin dito at paano ba namin minamanage yung aming cacao at kung ano-ano pang mga observation na nakita namin during this 15 months na pagtatanim namin. So as you can see, gaya ng nakikita nyo sa likod, yan medyo mas matangkad na sa akin yung cacao. No? 15 months. Ito mga magaganda ito. Yung iba naman ay medyo maliit pa. So hindi sabay-sabay ang kanilang pagtubo. Yung iba medyo may namatay, masasabi ko. Yung iba naman ay napakaganda ng tubo. Gaya nitong mga ganito. Hindi pa namin sila napupruning. Mag-i-start pa lang ako mag-pruning. So gusto kong simulan sa ano bang mga problemang na-encounter namin dito, no? So ang una-una naming na-encounter na problema ay masasabi kong yung mga damo. Kasi kung mapapansin nyo, itong lugar namin ay sobrang madamo. Makakapal, parang mga kutsyon ng mga damo. Yung kumbaga very thick yung mga damo. So <clears throat> yan ang isa, yung damo. Yung pangalawa ay yung mga insekto. Pangatlo ay yung sobrang lakas ng hangin dito sa lugar namin. Pang-apat, itong area na ito, minsan pag sobrang lakas ng ulan, yung tuloy-tuloy, pag yung tuloy-tuloy lang naman, ay medyo nababaha, pero hindi naman siya namamatay. <clears throat> Nababaha lang. At ano ba bang mga problema na encounter namin dito ay yung tao. Kasi minsan, nawawalan talaga kami ng tao dahil sa ngayon ay halos ang mga tao ngayon ayaw nang magtrabaho sa bukid. Gusto nila sa air condition siguro, sa opisina, mga ganyan. So, medyo diyan kami, ano, minsan umaalis. Siguro dahil hindi nila kaya dito sa ano, mainit. <clears throat> Pero kahit papaano naman ay namamanage naman natin kung may nawawalan tao naman ay tayo na ang nagko-cover nung trabaho nila hanggat sa nakakahanap tayo. So, <clears throat> yung mga problema niyo na na-encounter natin, Yun nga, yun sa damo, yung una-una, yung damo. So ang ginagawa namin dito ay parang every other 2 weeks, eh, every other week ay nag-grass cutter ako. So actually meron din akong part-time na nag-grass cutter para mas mabilis. So ano ba yung ginagrass cutter lang namin? Yung itong portion na ito, yung portion na ito, ginagrass cutter namin yan para hindi magbe-bend yung damo doon sa cacao. Pero dito sa ilalim ng cacao, kung mapapansin nyo, yung ilalim ng cacao na ito ay malinis kasi meron talaga akong dedicated na tao na tagalinis dyan, yung puro, puro ilalim lang. Kaya kung papansin niyo, yan, kahit ito, yung papansin niyo, yung mga ilalim niyan ay malinis. Kasi meron akong dedicated na tao na puro yan lang ang ginagawa. Ano lang, parang maglinis lang dyan sa paligid ng cacao. Binubunot niya lang kasi pinagbabawal ko yung mag-grass cutter dyan dahil alam naman natin yung cacao ay may taproot yan. So yung taproot na yan, very important dahil siyempre yan yung kumukuha ng nutrients galing sa sunlight. <clears throat> Pangalawa, malaking tulong yan para alam mo yun, yung pag malakas ang hangin ay hindi natutumba yung mga cacao natin. Kasi dati kasi hindi, wala pa ako dito, hindi ko pa minamanage ako ito, nasa ibang trabaho ako. So hindi ko siya masyado nakita. So may mga tao kami dati na naglilinis dito. Parang siguro may mga gamot silang naputol. So dahil doon, ngayon na lumalaki na sila, pag may hangin yung iba nagbe-bend na talaga. So nung tinitignan ko yung paligid, parang nakikita ko na talagang may problema nga doon sa ano dahil yung ugat ay naputol nila. <clears throat> So yun nga, ngayon ino-orient natin ang ating mga tao na medyo ingatan ang pagbubunot ng damo para maiwasan yung maputol yung mga ugat dahil yun ang napaka-importanteng part niya, yung ugat sa taas, yung taproot, dahil sabi ko nga kanina, yan ang nag-hold para hindi matumba at kumukuha ng nutrients mula sa araw. At saka based doon sa research ko, parang napaka-importante yan, lalo na sa fruiting stage, kailangan daw naaarawan yung taproot na yun.
So, sa pest management naman, yung minsan napepeste, yung mga butas na yan, hindi po yan peste. Minsan dahil sa hangin o pag yung nagagrass cutter kami tatamaan. So, sa peste naman, ang ginagawa namin, every 2 weeks, nag-i-spray kami ng insecticide at saka pesticide. Pero kung may napapansin kami na talagang napepeste na ng husto, ay hindi na namin kailangan hintayin pa na mag 2 weeks or 3 weeks, mga ganyan. O yung schedule niya, hindi na kailangan antayin pa yung schedule niya. Lalo na kung talagang marami ng indication ng mga na peste, no? <clears throat> Kung napapansin nyo, medyo malalago pa siya, pero hindi pa kasi kami nakapag-start mag-pruning. Minsan, minsan may mga mangilan-ngilan akong pinupruning. Pero gaya nito, dahil mataas na, kailangan niya na sigurong i-pruning. So, mag-i-start na ako mag-pruning dito. Pansinin nyo, so ito, kailangan na siyang i-pruning. Para kahit papano, yung mga hindi, ay, unwanted na leaves ay matanggal na. Pero siyempre, dahil bata pa sila, hindi natin kailangan i-pruning ng todo dahil sabi nga baka ma-over, ano naman, over prune at masusunog lang sa araw. Kaya pansinin nyo, ayan, mataas na mataas na sa akin ito, yung ibang baba pa. <clears throat> So far okay naman yung tubo ng cacao natin in 15 months. So hindi ko alam, sa akin medyo masaya na ako dito sa progress. Basta ako, basta buhay ang cacao ko ay masaya na ako sa kanila. At sa ngayon, talagang minamanage na natin ng husto. So sa mga master natin dyan sa cacao, paki-comment na lang kung yung ganito bang tubo ay tama na para sa 15 months. Actually, meron akong mga cacao na dito na kahit 15 months na, yung 15 months pa lang, ay ano na, yung namulaklak na, pero yung bulaklak niya ay mga paisa-isa, dalawa, tatlo, mga ganyan pa lang. Yung iba nalalagas yung bulaklak, yung iba nabubuo into cacao, pero eventually nalalaglag din. So siguro dahil bata pa siya. So yan, magandang magandang indication na talagang yung cacao natin ay talagang mamumulaklak pala. So parang nagbibigay ng pag-asa sa atin yan, no?
<clears throat> So, ang isa pang ano natin dito, ginawa natin para ma-manage natin yung cacao natin. Dahil sabi ko nga kanina, ang isa sa problema dito ay yung mga tao natin minsan ay umaalis dahil medyo nahirapan sila dahil mainit, mga ganyan, hindi sila sanay sa ganitong trabaho. So nag-iisip tayo ng paraan dahil sabi ko nga sobrang damo. Kung ito na nga lang, oh, yan, grabeng pansinin niyo, sobrang damo yan. <clears throat> So nag-iisip ako ng paraan kung paano mabawasan ang trabaho sa pagdadamo. So kung napanood nyo yung previous video ko about dun sa binalukan. So ito na pa yung gamit niya. Kung mapapansin nyo, pinalibutan namin yan ng binalukan. O ano, tawag doon, coconut husk. Kasi dito sa bukid namin, marami kaming coconut husk na mapagkuhaan o doon sa mga kapitbahay na farm dahil nagbibigay din naman sila. Mababait naman yung mga kapitbahay namin dito sa farm. So, naisip ko, dahil marami tayo niyan, so pinalagay ko dito sa paligid ng kakawan natin para yung damo, kasi pag nilagyan mo ng coconut husk yan, gaya nito, hindi na makatubo yung damo niyan. Although yung in between niya, may tumutubo pa rin na ganito. Yan. Pero hanggang dyan na lang ang tumutubo. So ang parang pinaka-problema na lang namin yung loob. Kaya sabi ko nga kanina, may dedicated tayong tao na maglilinis dyan. Tapos, dinadagdagan pa natin ng siguro mga at least 1 meter of half meter na layo dyan na ginagrass cutter natin. Pero top lang ang pinapag-grass cutter natin. Hindi kailangan ng sobrang linis kasi medyo malayo na. So ang objective naman natin ay yung mga damo ay hindi na siya magbe-bend doon. No, so, kasi kung minsan pag nagbe-bend, yan yung cause ng mga alam mo, yung mga uod, nakakaakyat sa ano natin, nakakaakyat sa mga kakao natin. So ayaw natin yan, no? Kasi pag umakyat yan at kinain itong mga ito, sayang din, putol. Hindi nakakalaki ng husto ang mga kakao natin. So <clears throat> yan ang isang ano natin. Yun lang, dito sa area na ito, sabi ko kanina ay pag malakas ang ulan, ay talagang inaabot yung may some part lang dito, hindi naman lahat. May mga ibang part. Kaya ang ginagawa namin, hindi na lang namin nilalagyan ng coconut husk instead, ano na lang, parang tawag doon, mini-maintain na lang namin na malinis yung paligid nang sa ganun ay alam mo yun, maayos pa rin siya. Parang kunwari ito, oh, itong Itong cacao na ito, inaabot ito ng ano, inaabot ito ng baha minsan, pero yung baha na yan ay hindi talaga matagal. Sandali lang. Pag humupa na yung ulan, parang nawawala na din. Kasi yung tabi kasi namin ay ilog. Yan o. Kung mapapansin nyo, yung baba naman niya ay malinis. So, yan. Isa sa mga magaganda nating cacao yan, mga matataas. <clears throat> Meron din tayong cacao dito na kunwari ito. Actually, ito ang pinakamataas namin cacao dati. Kaso hindi namin alam kung sinira ba ito nung kalabaw namin. Dahil parang may time na nawala yung kalabaw namin, hindi namin alam kung paano nakawala. Lagi naman nakatali. Tapos nakita na lang namin ito talaga nawasiwas na siya. Yung taas niya. Nawasiwas. Actually, mas mataas pa yan dito eh. Mas mataas pa yan dito sa puno na ito. Ayan oh. Mataas, matangkad na sa akin, mataas na sa akin ito. Pero yung sinasabi ko na mas mataas pa sa puno na ito yan, na ito. Pero at least na nabuhay. So kahit papaano may replacement pa rin siya. So itong mga area na ito ay talagang pansinin niyo walang mga binalukan. Walang coconut husk dahil nga inaabot ito ng baha. <clears throat> So dito sobrang sobrang lakas lagi ng hangin dito sa amin. So may time na talagang makikita ko yung ano, yung mga tawag doon, mga cacao, no, talagang magbe-bend yung iba, talagang nag-bend na ng tuluyan. So sabi ko doon sa tao ko, kung talagang matigas na siya at hindi na siya basta-basta maibalik na patayo, wag mo na lang itayo uli kasi mapuputol lang ang ugat. <clears throat> So yan, hindi namin alam kung paano isosolve yan sa ngayon yan kasi kailangan ng windbreaker, pero marami naman kami mga nyog dito, pero siguro dahil sa area talagang sadyang malakas lang talaga ang hangin dito ay ganyan. <clears throat> So may mga observation din ako dito, no, sa mga cacao namin. Yung kasi yung lupa namin ay hindi straight, hindi siya patag. May area na yung nasa baba, gaya nito, magaganda ang mga tubo nito kahit sobrang damo. Although, syempre, sabi ko nga, nililinis namin. Tapos kung napapansin nyo, doon sa taas, yan, doon sa taas, kasi yan, puro cacao yan hanggang doon sa dulo pa.
<clears throat> Ay mas magaganda yung tubo dito. Doon, may magaganda rin yung tubo, pero yung nasa taas talaga siya, medyo mas maliit sila kumpara sa mga nandito. Saka kung mapapansin nyo dito, no, kita nyo, ito, gaya nito, green na green. Doon, minsan medyo naninilaw. So, ang sabi nila, parang overexposure sa sunlight. Kasi ang isang naging problema namin dito ay nung nagtanim kami, hindi pa kami ganun ka-ready sa pagtatanim. Bakit ko sinasabing hindi kami ganun ka-ready sa pagtatanim? Dahil nung nagtanim kami, ay halos sinabay na namin yung, kasi kailangan namin pala ng shade. Although alam namin na kailangan talaga ng shade, so ang isang alternative kasi namin dati ay maglagay ng mga sako. Pero yun nga, <clears throat> ang naisip namin, so instead na maglagay ng sako, magtanim kami ng mga saging. So <laughs> nagtanim naman kami ng saging, same time na pagtatanim ng cacao, which is very late na, no? So dapat bago kami magtanim ng cacao, siguro mga 6 months na ahead na tinanim namin yung saging para tumubo na muna at medyo lumaki na. Eh, yan, sinabay namin. <laughs> Kaya halos sabay din sila ng paglaki at ang matindi pa dyan, nung nagtanim kami, inabutan pa kami ng bagyo. Kaya yung tinanim naming mga saging ay natumba din. Siyempre, may mga mangilan-ngilan din kami mga cacao noon na medyo na-stress at namatay. Kasi itong cacao namin ay nasa 2,000, so nabawasan nun. Pero eventually, yung asawa ko ay nagdagdag din ng mga replacement nun. So hopefully, at least mga nasa 2,000 pa rin ang bilang nito kasi hindi ko siya binibilang eh. Pero marami naman na ano, mangilan-ngilan na lang ang nakikita ko na bakanteng space para dun sa tinaniman. So <clears throat> okay pa rin naman. Saka siyempre, balang araw mapupuno din natin yan at madadagdagan pa natin pag namunga na itong mga ito. Kasi siyempre may ano tayo, long-term plan tayo dito sa mga kakawan natin, no? <clears throat> So kanina nasabi ko kung bakit <clears throat> binabaha ito, no? Kasi tabi kami ng ilog. So ipapakita ko sa inyo ng ilog. Pag malakas ang ulan ay talagang inaabutan ito. Siguro pag may nagbabara, <clears throat> eh umaakyat yung ano, kumbaga pag nagkakaroon ng clog. So pag nagbara yung daanan ng tubig, so ang tendency nun, mapupuno dito sa area na ito at makarating doon sa amin. So ayan, kung pansinin nyo, ayan, oh. Yan ang ilog. Yan, di ba? Ang ganda. Actually, ang ganda mag ano dito eh. Magandang magtambay. Sobrang presko.
Napakatahimik. Yung doon sa mga taong naghahanap ng tahimik na buhay, napakaganda dito. Sarap ng hangin. Yan, oh, actually malinis ito. May isda pa nga, oh, yan. May nakikita pa nga akong isda. Actually may mga nangingisda dito minsan. Yan, oh. Yan, tour ko kayo kahit papaano maglakad tayo ng unti-unti. Yan. <clears throat> Diyan lang ang kakawan namin. So, pansinin nyo, oh, ganda. Yan. Sa tabi, hindi amin na itong tabi na ito. Dito sa side na ito. Yan, hindi amin yan, oh. Yan. Maraming mga kawayan. Yan yung mga makikita mo dito sa lugar na ito. <clears throat> So, tinuro ko lang kayo <laughs> dito sa, parang natutuwa lang kasi ako. Actually, lagi ako nagtatambay dito dahil napakasarap dito na magtambay. Tahimik, walang katao-tao. You know. Kung pwede nga matulog dito, eh, siyempre. Kaso, hindi advisable. You know. Diba? Yan. Sarap magtambay dyan. <clears throat> So naibigay ko na sa inyo ang update sa aking cacao after 15 months. Para sa ating mga master dyan sa pagkakakawan, kung may mga comment kayo, may mga suggestion kayo, very much welcome yan. Lalo na kailangan talaga namin yan bilang mga baguhan sa pagkakakawan. Nag-aaral pa kami mag-pruning, nag-aaral pa kami kung paano ba talaga ang tamang pagpapatubo ng cacao. At isa pa nakalimutan ko dito, naglalagay din pala kami ng fertilizer every 6 months, synthetic fertilizer muna, no? Triple 14. Tapos pag in between, every 3 months ay nag-aano kami, anong tawag doon? Yung cow manure, naglalagay kami ng cow manure. So, yan pa ang additional na information pala na hindi ko nasabi. So far so good. We're happy with the progress of our cacao at sana Samahan nyo lang kami. Balang araw baka ang maipapakita na namin sa inyo ay yung mga bulaklak o baka mag-harvest na kami, pero lagi pa rin ako mag-update dahil halos full time na ako dito sa cacao farm ko. Pero mayroon pa naman akong ibang mga pananim dyan at i-update ko rin kayo gaya ng kunwari yung lansonesa namin, yung mga kapehan namin. So i-update ko pa rin kayo dyan, kaya sana samahan nyo lang ako lagi at magbibigay naman ako lagi ng update sa tuwing may ginagawa tayong maganda dito o pangit na pangyayari. Para naman sa ganun ay yung iba natin dyan na OFW, baka ma-inspire na mag-venture into farming din. <laughs> Kasi gaya ko nga, ako 17 years akong OFW, tapos bigla ako naging pumunta dito. Pero para sa akin worth it dahil very important sa akin yung health ko. Kailangan natin ng healthy living para mas makasama natin ng matagal ang ating pamilya. At who knows pag magagawa tayo ng mga tsokolate, no? So <clears throat> siguro hanggang dyan na lang muna ang ating update at salamat sa panonood at sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo at hit nyo lang yung notification bell para pag may bago tayong video or update ay ma-notify kayo. So salamat sa pagsama at sana sa susunod uli, manood uli kayo. Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Happy farming!